What's up, guys? So ito guys, meron tayong mga suman guys. So ito yung mga suman na pinagbibili natin guys sa Atimonan, Quezon. So nagpunta tayo sa Atimonan guys. So nadaanan natin to mismo doon sa Asigsag. Doon sa Atimonan guys. Itong mga suman na to nasa harapan nyo. So ayan guys, ang mga suman. So kitang-kita nyo yung suman guys. Kung ang ganda nito. Unang nakatikim ako ng gantong suman guys sa Tanay, no? Sa Tanay Quezon ako nakatikim ng ganito. So may nakita ko na meron din palang ganito sa Quezon guys, no? Kaya lang sa Tanay, talaga yung malalaki siya na bilog guys. So ito nga, tikman na natin guys. At magkaalaman na na nga ng bonggang-bongga kung talagang masarap tong suman na to guys. Yan. So buksan natin guys ang ating suman. Pakita ko sa inyo. So tataob natin yung suman guys. So ayan, tinaob na natin yung suman. So dalawang suman yan. So ito yung nasa harapan guys na suman. So tikman natin guys yung ating suman. Yan, tikman natin guys. So ang ganda ng suman guys talaga. No? So tikman natin kung anong lasa nito guys. Kung masarap ba talaga to. No? So natawaran natin sixty pesos siya guys. Pero tinawaran natin ng fifty pesos. Kaya tatlo ang nabili. So ayan ang suman. So nakikita nyo guys, ito yung suman. So ayan yung suman guys. Yan, ang ating suman. O, kita nyo? Ay, grabe guys, masarap yung suman. Guys, kaparehas din yung lasa. Doon sa Tanay. Guys, masarap. Ayan o. Masarap yung suman guys. Grabe, masarap siya. So, buti na lang tatlo yung binili natin suman guys. So, napakasarap. Panalo guys. So, ang bibili natin rate dito sa suman na to is ten, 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 ten. Ang sarap. Sobrang sarap niya guys. Grabe, ang sarap pala nito. Ang sarap. Napakasarap ng suman guys. Grabe. Ang sarap talaga, promise. Hindi ako nagsisinungaling. So, papakita ko sa inyo guys, ilalatag ko sa plato guys ha. Maglalagay ako sa plato para makita nyo talaga. Sandali. So, ayan yung suman guys, nilatag ko lang guys para makita nyo talaga ng buong buo guys yung suman. No, kung ano yung kulay niya. Guys, ang sarap ng suman. Grabe guys, kahit sixty pesos to, natawaran nga natin ng fifty guys, di ba? So, ang sarap niya guys. Ayan, nilatag natin yung suman para makita nyo talaga ng bongga. Yan ang suman guys. Ang sarap, pambihira talaga.